Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Mula pa sa simula ng kanyang gawain sa buong sansinukob, ang Diyos ay nagtalaga na ng maraming tao upang paglingkuran siya, kabilang ang mga tao mula sa iba't ibang uri ng pamumuhay. Ang kanyang layunin ay tuparin ang kanyang sariling kalooban at tiyaking ang kanyang gawain sa daigdig ay nadadala sa maayos na kaganapan. Ito ang layunin ng Diyos sa pagpili ng mga tao na maglilingkod sa Kanya. Ang bawat tao na naglilingkod sa Diyos ay dapat nauunawaan ang kaloobang ito ng Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang gawaing ito, mas mahusay na nakikita ng mga tao ang karunungan ng Diyos at pagkamakapangyarihan ng Diyos, at nakikita ang mga prinsipyo ng kanyang gawain sa daigdig. Ang Diyos ay tunay na dumarating sa daigdig upang gawin ang kanyang gawain, nakikipag-ugnayan sa mga tao upang mas malinaw nilang malaman ang kanyang mga gawa. Ngayon, itong grupo ninyo ay mapalad na naglilingkod sa praktikal na Diyos. Ito ay hindi mabilang na pagpapala para sa inyo. Sa katotohanan, ang Diyos ang nagtataas sa inyo sa pagpili ng isang tao na maglilingkod sa Kanya. Ang Diyos ay laging may sariling mga prinsipyo. Ang paglilingkod sa Diyos, gaya ng iniisip ng mga tao, ay tunay na hindi lamang isang simpleng bagay ng labis na kagustuhan. Ngayon, nakikita ninyo kung paano ang sino mang naglilingkod sa Diyos sa kanyang presensya ay ginagawa ito sa patnubay ng Diyos at gawa ng banal na Espiritu. Sila ang naghahanap ng katotohanan. Ang mga ito ang pinakamababang kinakailangan na dapat taglayin ng lahat ng naglilingkod sa Diyos. Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi simpleng gawain. Yaong mga nananatiling hindi nagbabago, ang masamang disposisyon ay hindi kailanman maaaring maglingkod sa Diyos.
Kung ang iyong disposisyon ay hindi nahatulan at nakastigo ng salita ng Diyos, sa gayon, ang iyong disposisyon ay kumakatawan pa rin kay Satanas. Ito ay sapat para patunayan na ang iyong paglilingkod sa Diyos ay nagmumula sa iyong sariling mabuting hangarin. Ito ay paglilingkod batay sa iyong makademonyong kalikasan. Ikaw ay naglilingkod sa Diyos gamit ang iyong likas na karakter at ayon sa iyong personal na mga kagustuhan. Ano pa nga ba? Patuloy mong iniisip na nalulugod ang Diyos sa anumang nais mong gawin at napupuot sa anumang hindi mo nais gawin. At lubusan kang ginagabayan ng iyong sariling mga kagustuhan sa iyong gawain. Maaari bang matawag itong paglilingkod sa Diyos? Sa huli, ang iyong disposisyon sa buhay ay hindi magbabago ng katiting. Sa halip, ikaw ay lalong magiging mas matigas ang ulo sapagkat napaglilingkuran mo ang Diyos. At gagawin nito ang iyong masamang disposisyon na nakatanim ng malalim. Sa paraang ito, bubuo ka sa iyong loob ng mga alituntunin tungkol sa paglilingkod sa Diyos na pangunahing batay sa iyong sariling karakter at sa karanasang nakuha mula sa iyong paglilingkod, ayon sa iyong sariling disposisyon. Ito ang aral mula sa karanasan ng tao. Ito ang pilosopiya ng tao sa buhay. Ang mga taong katulad nito ay nabibilang sa mga Fariseyo at mga relihiyosong namumuno. Kung hindi sila kailanman magising at magsisi, sa kahuli-hulihan, sila ay magiging mga huwad na Kristo na lilitaw sa mga huling araw at magiging mga manlilinlang ng mga tao. Ang sinabi noon ng mga huwad na Kristo at manlilinlang ay magmumula sa ganitong uri ng tao. Kung yaong mga naglilingkod sa Diyos ay sumusunod sa kanilang sariling karakter at kumikilos ayon sa kanilang sariling kalooban, kung gayon, sila ay nasa panganib na mapalayas anumang oras.
Yaong mga gumagamit ng kanilang maraming taon ng karanasan sa paglilingkod sa Diyos upang makuha ang pagmamahal ng ibang tao. Mangaral sa kanila at pagharian sila at magmalaki at hindi kailanman nagsisisi, hindi kailanman nangungumpisal ng kanilang mga kasalanan, hindi kailanman nagtatatwa sa mga benepisyo ng posisyon. Ang mga taong ito ay mahuhulog sa harapan ng Diyos. Sila ang mga uri ng tao na katulad ni Pablo. Ipinangangahas ang kanilang pagiging nauna sa panunungkulan at ipinagmamagaling ang kanilang mga kwalifikasyon. Hindi dadalhin ng Diyos ang mga taong tulad nito sa pagkaperpekto. Ang ganitong uri ng paglilingkod ay humahadlang sa gawain ng Diyos. Ang mga tao ay mahilig kumapit sa luma. Sila ay kumakapit sa mga paniwala ng nakaraan, sa mga bagay mula sa nakaraan. Ito ay isang malaking sagabal sa kanilang paglilingkod. Kung hindi mo kayang itakwil ang mga iyon, magiging hadlang ang mga bagay na ito ng buong buhay mo. Hindi ka pupurihin ng Diyos kahit katiting. Kahit pa mabali mo ang iyong mga binti sa pagtakbo o ang iyong likod sa paggawa. Kahit pa mapatay ka sa iyong paglilingkod sa Diyos. Sa kabaligtaran, sasabihin niya na ikaw ay isang gumagawa ng masama.